Magandang araw, mga kakimi. Sa loob ng 3 minuto ay tatalakayin natin kung ano ang kahalagahan ng ICT at multimedia sa mga mag-aaral. Ako nga pala si Shiana Kain Hadi Santos at ngayon ay mag-i-interview tayo ng isang estudyante. Magandang araw po. Maaari ko po ba kayong matanong patungkol sa multimedia at ICT?
Yes.
Kung gano'n, ito po ang unang katanungan. Para sa iyo, ano ang multimedia?
Ang multimedia, ito yung mga information na nakakalap mo through social media. Parang, for example, sa Twitter, doon ka makikita ng mga news or informations. Then sa Facebook, doon ka rin makapag-communicate through your friends or families.
Bakit nga ba pinag-aaralan ang ICT at multimedia?
Dahil ang ICT at multimedia ng information or learnings sa mga estudyante, lalo na ito ang nagiging way para mai-deliver nila ng maayos yung tests, parang gano'n. Parang nagiging way ito ng new knowledge nila for their studies.
Ano ba ang pinagkaiba ng ICT at multimedia?
Actually, wala silang pinagkaiba kasi ang multimedia is part of ICT na rin.
Maraming salamat po sa inyong mga kasagutan. <laughs> Hello guys, ngayon ay tapos na tayong mag-interview ng isang estudyante at ngayon ay magpapaalam na kami. Don't forget to click subscribe in our YouTube channel.